Ilan ang target accomplishment ninyo on illegal drugs every week?
Six, sir.
Six.
General Acop, Congressman Brian Yamsuan, you are uh, acknowledged. Uh, go ahead.
Thank you, Mister Chair. Magandang hapon po sa atin lahat. May I ask the station commander or the chief of police, kasama ba siya sa listahan? Si uh, yung naging biktima? Is he, uh, is his name in the list of drug pushers, drug users, or drug dependents insofar as the list of the barangay officials or the concerned barangay officials are concerned?
Yes, sir. Is a newly identified listed, sir.
<laughs> God's sake. May I know who is the team leader?
Uh, on this particular uh, case, sir, is uh, Police Ma- uh, Staff Sergeant Herilla, Your Honor.
Yes. Are you around? <clears throat> Yes. Uh, are you aware of your police operational procedures manual?
Yes, sir.
Umpisahan po natin. Ah, paano nyo inumpisahan na planuhin na hulihin si Mister Kilaw?
Bali po ang nangyari po dyan, Your Honor.
Hindi, paano nyo inumpisahan?
May information po si Patrolman Tamaray, inirelay po sa akin.
Uh, alin? May information si...
May information si Patrolman Tamaray na alleged nagbebenta ng droga sa may putol. Inirelay niya po sa akin yung information na yon.
So, would that show? O pinapakita ba niyan na hindi niyo pa alam na kung kasama si Mister Kilaw sa drug list ng barangay? Kasi ang isda nahuhuli sa bunganga niya eh.
Hindi pa po.
Oh, so hindi niyo alam. Eh bakit alam ng hepe ninyo?
Pagkatapos na po ng operation, na-verify na po namin.
So ibig ko sabihin, hindi mo rin pinaalam sa hepe mo na kayo magkoconduct ng operation laban kay Mister Kilaw.
Sinabi po namin.
Huh. Sinabi mo nga after the operation eh. Before the operation, sinabi mo ba?
Yes po.
Chief, would that be would that be true?
Yes, sir. In-inform po nila ako, sir.
Ah, in-inform ka nila. Okay. So, nagpapalabas na alam mo lahat yung operation. As I've said, uh, nilay down ko yung predicate na mahabol kita ng under the principle of command responsibility. Para lang alam mo. Kasi kung nagsisinungaling ka, eh, you will reap the consequences of your lying. Yun yung akin. Now, ano po ang ginawa po ninyo in accordance with your police operational procedure, P O P manual?
Pagkatapos po ng information, na verify po ni Patrolman Tamaray yung information na na-receive niya.
Ay, hindi. Teka, teka. Let me stop you there. May impormasyon si Mister Ta- ah, si Sergeant Tamaray na si Mister Kilaw ay nagbebenta ng droga.
Yes po. Yes po.
Oh, after that,
Nag-conduct po si Patrolman Tamaray ng verification.
yes, because that is required by your manual. You have to vet kung totoo yung impormasyon na natanggap.
Yes po.
Oh, siya mismo ang nag-vet.
Yes po.
O anong lumabas dun sa kanyang kwan?
Ah, Your Honor, may I request Patrolman Tamaray to answer? Siya po kasi ang nag-verify.
Sige.
Good afternoon, Your Honor.
Ah, when you when you got the information,
Sa confidential.
teka, teka. When you got the information, nung nakuha mo yung impormasyon tungkol kay Mister Kilaw, sinabi mo kaagad sa team leader mo?
Yes po, sir.
Yes. O, eh, tapos sabi niya, ah, hindi pa niya alam kung si Mister Kilaw ang kwan eh. Target ninyo eh. Di ba? Oh, so alam na niya from the start na si may target kayo na si Mister Kilaw.
Ah, regarding po dyan, sir, ah,
Sagutin mo yung tanong ko. Hindi ko tinatanong kung regarding that or what. Sagutin mo yung tanong ko. Hmm.
ah, al- kilala po namin sa alias po, pero yung buong pong pangalan, hindi po namin alam. Alias lang po ang binigay sa akin ng informante po namin.
Oh, sige. And that is precisely the reason why kailangan mong i-vet o i-validate yung info.
Yes po.
So, ano po yung action ninyo para mag-validate?
Nalaman na po namin yung information ng pangalan niya po nung nabuy-bust na po namin siya at natanong ko po kung ano po pangalan niya. Pero ang information po na ibigay sa, sa amin po is alias lang po.
<laughs> Nalaman niyo yung pangalan niya nung nabypass na.
Opo.
Oh. Uh, ha? Alam mo, iyo, uh, ang sabi ng aking magaling na abogado noon, kung magsisinungaling ako, yung pinakamalapit sa katotohanan. Eh, yung pagsisinungaling mo, malayo sa katotohanan, iho eh. Ibig mong sabihin, nag-operate kayo sa ta- isang tao na hindi nyo alam ang katauhan. Eh, ikaw, sinabi mo mismo na ikaw ang nag-validate ng info. That is precisely the reason why I'm asking you, paano mo binalidate yung info? Kasi that is part of your operations dapat. You have to validate the information. Kasi baka, baka pinainan lang kayo ng maling impormasyon eh. Di ba? Ganun ang purpose ng uh, procedure na yon. Iyo. Kaya pala, sabi ni <laughs> sabi ni Kong Yamsuan, kaya pala newly listed eh. Kasi nung nahuli ninyo, saka nyo pinalista eh.
Pare, pa- pasensya ka na, meron pala nakalinya. So uh, we'll be asking muna si Con- Con- Congressman Bo- Bosita, then Paduano, Regencia, and then uh, si Gonzaga. Thank you.
Yes, thank you, Mister Chair. Chief of, ah, gusto ko lang, sir, itanong sa Chief of Police. Ah, C O P, bago ka na-assign sa San Pedro City Police Station, saan ka naka-assign?
Provincial uh, Headquarters, sir, ng Laguna P P O, sir.
Anong unit assignment mo doon?
Ah, sa chief po ng, ah, ng base police, sir, and ah, police ah, tourism, sir.
Okay, prior noong assignment mo yon, saan ka naka-assign?
At ah, Santa Cruz, sir, Santa Cruz, si, ah, Santa Cruz Municipal Police Station, sir.
Santa Cruz Municipal Police Station, more or less ilang months or year na assign ka doon?
Three, three months, sir, three months.
Okay, prior doon sa assignment mo sa Santa Cruz Police Station, saan ka assign?
Los Baños, sir.
Gaano katagal ikaw doon?
Al- almost three months din, sir.
Almost three months.
Yes, sir.
Prior doon sa assignment mo sa Los Baños, anong assignment mo?
Um, sa P M F C po, sir. P M F C.
P M F C, gera yon, di ba?
Yes, sir.
Panggera yon.
Yes, sir.
Okay, prior sa P M F C, anong assignment mo?
Quezon, sir. Province, sir.
Anong assignment mo sa Quezon Province?
Uh, P M F C also, sir.
Gera pa rin yon.
Yes, sir.
Prior do sa assignment mo sa Quezon Province, P P, P M F C, anong assignment mo?
Laguna, sir. Laguna. Laguna.
Laguna.
Calauan, sir.
Calauan, anong assignment mo doon?
Uh, Chief of Police, sir.
Chief of Police, more or less ilang years or months assigned ka doon?
Yes, sir. Five months, sir.
Five months.
Yes, sir.
<laughs> Five months. Oh, sige, Calauan. Calauan Police Station, Laguna. Sa uh, one, one month period, oh, one week period, do sa experience mo sa Calauan, Laguna, ilan yung accomplishment mo sa anti-illegal drugs?
Nakaka, ano naman kami, sir, nakaka-accomplish naman kami pertaining dun sa uh, target of uh, target accomplishment po namin, sir.
Okay. Target accomplishment. More or less, ilan? Ilan ang target ninyo sa Calauan, Laguna?
Um, two in a week, sir.
Two in a week.
Yes, sir.
Okay. Peaceful kasi yan tan, uh, uh, Calauan, Laguna eh. Justified. Dito sa San Pedro, gusto ko lang ikaw i-remind, kapatid ha. Nandito kayo, hindi para litisin, hindi kami korte. Gusto lang namin i-find out ano yung problema para masolusyonan at wag nang maraming masakripisyo pa. Ako, si General Acop, si Colonel Rencia, retired police officer kami, and we love P N P. Pero between the P N P personnel and the individuals, katulad ng mga ito, doon tayo sa tama. So please, wag mo akong galitin. Sagutin mo ako ng totoo. Gaano ka nakatagal sa San Pedro Police Station?
Seven months, sir.
Seven months.
Yes, sir.
Ilan ang target accomplishment ninyo on illegal drugs every week?
Six, sir.
Six. Nami-meet ninyo o hindi?
At times, sir, nami-meet. At times, hindi, sir.
So pagka kulang ang accomplishment mo, target every week, hahabulin mo for the following week. I am correct or not?
Yes, sir.
So may target kayo, di ba? Uh, for that matter, Mister Chair, may I manifest that uh, Police Colonel Depositar, the Provincial Director of uh, Laguna Provincial Office, be directed to submit statistics on their uh, accomplishments on illegal drugs from January one, twenty twenty-three to Present. Mister Chair.
Okay, uh, Colonel uh, Depositar, uh, can you kindly uh, reply? Uh, reminder, ano, uh, Congressman Bosita, no? Uh, wrap up kasi meron tayong second uh, hearing doon sa ano. Ha?
Yes, Mister Chair. Gusto naman.
Mister Chair, Mister Chair and uh, our honorable uh, esteemed uh, congressman, uh, yes, uh, we will comply with your instructions to submit the drug accomplishment reports of Laguna Police Provincial Office covering the period of January first, twenty twenty-three up to present.
Go ahead.
Thank you, sir.